Sa episode na Four Direction, ang bagong leader ng Ligang I Like gustong dalhin ang grupo patungo sa pagkapanalo.
The theme is cowboy. So, Western. West kasi kami. Ang treatment, kunyari serious cowboy ang dating pero biglang babali sa music. May papasok na siga lang eh. Tulak na pinto, tapos kami yung baril. Ang peg Cowboys and Aliens. Walang umattend na kagrupo.
Turtleneck, si Andrea.
Mahirap man bumuo ng concept mag-isa, Alden makes it look so easy.
O, tapos na tayo. Halika na. Pasabog kami. Rojun! Magpapasabog kami, Rojun! Mas kilala ko si Rojun eh. Alam ko mag-isip yan, malikot. We'll see. We'll see.
Alam ko medyo bago pa yung grupo namin, pero syempre gusto na naming manalo.
Hahataw na kami dito kaya abangan nyo yan. Watch out.
Totoo yan, kaya wala na mas totoo kesa dyan.
Magaling naman na leader si Alden eh. Ah, may tiwala kami sa kanya. Kahit lagi itong sinasabi, talagang ah, this time mananalo na kami.